Magandang magandang uh, buhay mga kalingap sa mapagpalang araw, umaga, tanghali, hapon. Sa lahat ng ating mga viewers, supporters, subscribers, sponsors. And thank you very much. At dito tayo ngayon sa ating uh, uh, bukid pa rin, no? May ito, uh, may binabalak akong gawin, no? O gagawin ko na. Dahil, uh, ayan, wala akong mapaglibangan. <laughs> Ito muna ang aking uh, gagawin. Uh, tingnan natin kung anong kalalabasan. Magkakanal ako. At kukuha ako ng uh, tubig dito nga sa uh, sapa dyan. Papunta dun sa ating uh, gagawing uh, fish pond o nandun yung ating mga alagang uh, manok at uh, pato. So ito isa sa ating uh, purpose kaya natin uh, gagawin. Habang tayo ay uh, walang ginagawa, ito ang ating pagkakabisihan kahit hindi natin na uh, matapos sa isang araw, sa isang oras. Basta magawa natin, uh, basta matapos na kahit ilang uh, ayan, mga ilang araw. Kasi mahirap naman hintayin natin yung tag-ulan. Naka, baka abutin tayo ng uh, siyam-siyam. At ilang buwan pa, no, bago magtag-ulan. March, April, May. So dalawang buwan pa mga kalingap. At may isa rin akong uh, dahilan, no? Kaya gagawin natin to. So start tayo mga kalingap. Ating uh, pag uh, gagawa ng uh, kanal o creek o patubig. Lagyan natin ng uh, tali o linya. Meron tayong uh, pupunta.
Gumamit tayo ng tubig para lumambot sa saglit kunti o sa kunti yung ating uh, lupang binubungkal. Dahil uh, talagang sobrang uh, tigas kung hindi natin lagyan ng uh, tubig o pampalambot. Ayan o. So, malapit na. Kaya lang palalimin pa natin. Nakalahati na natin. <laughs> Nakalahati na natin yung haba. Ayan. Kailangan ng uh, tubig talaga. Galing sa water pump po yan.
Ah, pag tuyong-tuyo talagang uh, tigas.
At hapon na. Tayo po ay uh, magdidilig. At ito na naman tayo sa ating uh, pagdidilig. Ayan. Ganda, butas-butas yung ating uh, hose. At mapapalitan natin siguro yan. Uh, maganda pag uh, malaki pala ang hose, oh. Talagang uh, busog na busog sa tubig kasi dito napipiga siya dito. Ito, didiligan natin yung ating uh, sitaw. Ayan, naharbis-harbisan na po to, pero kailangan pa rin natin uh, diligan nang sa ganun ay uh, magbigay pa rin ng magandang uh, bunga kasi tuloy-tuloy pa rin ang kanyang uh, pagbubunga, oh. Ayan, papansin yan, bumulaklak pa rin. Kahit uh, ilang buwan na rin, no? Naharbisan na rin natin ng maayos. Uh, napakinabangan na. Kaya tuloy natin. Dilig-diligan pa rin natin dahil uh, tuloy pa rin naman ang kanyang pagbubunga. At dahil sa ating pagdidilig ay uh, patuloy ang kanyang uh, pagbunga. Ayan, yan oh, kahit kulubot-kulubot na, oh. Pero masaya dahil uh, may kasunod na naman doon sa kabila. Yun nga, yung ating uh, dinidiligan doon. Doon, sa may drum. Ayan. At natin nyog, diligan din natin natin nyog. Uh, sayang din kung hindi natin diligan. Ayan, at, uh, maganda na, oh. Nakabuelo na sila. Dilig-dilig tayo para ang bunga ay patuloy. Katuwa yun, oh. Maganda pala to. May sprinkler dapat, oh. Ayan, oh. Magandang pandilig pala yan. Uh, gawa tayo ng D I Y pag uh, sa mga ibang araw.
Matibay po yung sitaw. Dahil uh, kahit nagbitak-bitak na yung lupa. Ayan po yung lupa, oh, bitak-bitak na. Pero matibay pa rin at buhay yung ating uh, sitaw. Ayan, oh. Buhay pa rin sila. At namumunga pa rin. So, ayan, tapos na. Okay na. Tapos na natin uh, magdilig dito sa ating uh, tanim na sitaw. Ayan, at napapakinabangan na natin. Mauulam, natitinda. Nakakatuwa naman, no? Dahil uh, ganito pala. Pag maraming tanim, may maanihin.
Uh, tuloy tayo sa ating uh, pagbubungkal dito. Ayan o, natuyuan na agad oh. Bilis. Natin yan, pinapatubigan natin para lumambot yung uh, lupa na ating uh, hukayin. Mm-hmm. Gutom na, gutom na. Oh.
Hindi nila inantehan, ha?
Oh.
Wala pa. Wala dumaan dito.
Ay, ay.
Ah. <laughs> Hoy, hoy. Oh. At yan. Oh. Tapos na.
Ay, ibulok lang kanya na nga, oh.
Oh. Sige, uh, tapos na po. Ang ating, uh, ayan, uh, hanggang dyan muna ang ating uh, hukay.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Kasi medyo hapon na. Hapon na mga kalingap. Uh, tingnan niyo ko ano. Yung araw, yan. Hmm. So, hanggang dito muna. At salamat, salamat sa inyong lahat. At uh, sana ay kahit paano ay ayan, nalibang kayo sa ating uh, munting uh, vlog at paghuhukay at pagdidilig. At uh, thank you, thank you very much sa uh, Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna Kalingap Rab. Subscribers, sponsors, silent viewers, thank you. At sa ating uh, mga, ayan, mga kababayan dyan. Salamat. Salamat kay uh, ay Lakay, Lakay Glenn, shout out. <laughs> Sa ating mga kababayan dyan. Thank you, thank you. God bless. Ingat-ingat tayo lahat. Oo, pansamantala, tayo magpapaalam. See you next vlog.
Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, Namasdan ganda ng paligid.
Oh.
Pagsapit nitong dilim, tahimik ng paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon umaawit.